Another day, another vlog naman tayo, mga par, no? Ako na sab ni magsamok-samok sa pag ikaw, siya, ako, mga juni. Oh, ha, ha.
Okay.
Magsamok-samok na sab ba sa inyong wall? Aw, kanang wala ganahi, aw. Bahala mo na, basta kay magsamok-samok ko na sa inyong wall. Oh, ha, ha. <laughs> Paadto dito mi dagat nila, mga par, no? Aw, matik, purungan para di mapagod. Oh, ha, ha.
Pwede na!
Kumbate na sab ta, mga par, no, diri sa dagat. Aw, way lain yun kung di madagat, bukid. Aw, ana man gyud ang life cycle sa pobre. Oh, ha, ha. <laughs> Ug diri dapita mga par, no, mao dayto ni among gitaan, amo nang gikuha kay basi kuha na mo kay para mao ni kumbate namo ba pagpanumbok. Oh, ha, ha.
Okay.
Ug diri dapita, mga kapar, no, automatic pag human na mo kuha sa pugot, automatic gikuha na sab namo, gilaga karon kumbate sa pagtumbok. Oh, ha, ha. <laughs> Automatic buto-buto na sab ning dagat, murag gira ba. Oh, ha, ha. <laughs> Dayon gisugdan na namo pabuto sa kanyon, buto gyud. <laughs> Siya ug dili madagan ang mga isda tungod sa kalisa nga, oh, grabe ka kusog sa buto sa kanyon na. Oh, ha, ha. <laughs> Ug diri dapita, mga kapar, no, giantos ko na kainit sa bahalag mapagod mga itom diha, basta kay makasud-an lamang. Oh, ha, ha. <laughs> Dili gid lalim ni mga dagat, mga par, no, bisan og bisag init, perting inita, sige lang. Abi niyog sayo ning managat, lisod oy, bisag bagyo, hangin, init, uwan. Grabe, padayon para makakuha isda, mao gyud ang reality mo. Kung dili sab ta molihok, aw, pasmo. <laughs> Mao nang uban na ko diri sa dagat kay para lang makasud-an. Oh, ha, ha. Bahala mga pagod, mga itom diha, basta kay makasud-an. Good shot the ball na. Oh, ha, ha. <laughs> Mao na ang
Wake up to reality.
Mao na, mga par, no, grabe kalisod diri sa kinabuhi diri sa dagat. Dili pa gyud ingon nga daghan imong maintain kuha kay tungod kay Naay uban na gamay ra kuha, may Ng isda.
Puno na rin planggana. Puno na planggana.
Oh, ha.
Ay, video na po do. Raan eh. Bantay ka kung kita yung naong.
Ug diring dapita rin, mga par, no, akong cellphone reklamo na init, mao nang akong itusulob. Oh, ha, ha. <laughs> Aw, kana ba.
Nice.
Oh, mao to niya mong kuha, mga par, no, sa 3 ka oras na mong kinumbate sa dagat, mao ra ni kuha. Good shot double na makasud-an na. Wow. <laughs> Oh, diring dapita, mga par, no. Grabeng inita gyud. Wow, mao nang mauli na mi kay pagod na gyud kayo. Wow. Automatic tabunan gyud ang naong kay masig mapagod, dili ra ba ta gwapo kay handsome ra. Wow.
Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh. Kayo naman, hindi na kayo mabiro eh. Sige na, patawarin niyo na ako. Please.
Ug diri ra ko taman, mga par, no. Ayaw kalimot pag-follow, like, share and comment. Salamat sa pagtan-aw. Hanggang sa muli. Wow. <laughs>